Kuya wasang mga tagaluto oh. Oo. Home ikananay. Ano imong nahibal sa imong pagka kuan? Pag o, o,
Kaya sa ano, magkuan ka, mag-Amerikano ka, mag-mashed potato.
<laughs> Ay, mura nagsukag iro. Kinira kay murag long life. Kinira. Pansit canton. Canton o silawag na.
Kanton og bihon. Bam bamam.
Wa Amerikano tani ro ay luto-luto no. Hilaw.
Carbs dayon butangan o kanunan pa nimo?
Kuan eh? Wa kay wa kay lunungag.
Na.
Oh. Wa mo gibasakan diri nang wa kay bugas. <laughs> No,